So ayun, kasya na siya mga do. So hi mga do, gumagawa tayo ngayon ng shims. So ang gamit nating pang shims ay yung talim ng bala ng barena. Ewan ko lang anong tawag niyan sa Tagalog. O yung bala ng drill.
Chill,
So mano-mano lang itong paggawa natin and yung probinsyang gawa lang. So ginagawa natin dito sa ating 213cc na Raider 150. So naka-cam grind siya and powered by Lando ang gawa. Ito yung cam grind niya. So sana maganda yung takbo. So kailangan nating saktong sukat ng valve clearance. So medyo mahaba na to, nasa 4.2 mm na yung shims na gagawin ko. So talim to ng drill and sana maging okay. So ganito kami gumawa dito mga do. So itong technique na to is hindi to makikita kung saan saan. Dito lang. May mga gumagawa ng shim, hindi ko alam kung ano yung style nila. So hindi ko marirekomenda to sa mga bagong mechanic pa kasi medyo mahirap siyang gawin, and isa sa pinakamahirap na part sa pagsiset up ng motor is yung pagbabalve shimming. So kailangan mo talaga siyang aralin yung mga technique na hindi sumobra, hindi magkukulang kasi shoot-shoot na talaga. So kailangan sa paggawa, dahan-dahan. So ito, gumawa muna ako ng base.
Yung sukat niya is 4.4. So, target ko is 4.2. So, kaya ako muna to, ipafinalize ko mamaya to sa ano, liha. So, meron naman akong isa dito. Actually, nakagawa na kami ng isa. So, ang sukat naman is 4. 4 mm. <laughs> Palpak.
Palpak.
<clears throat> So, masyadong maluwag. Nasa kasya yung feeler gauge na 0.30. So, matagiktik yun or malagitik. <clears throat> So, may isa ko dito. 5 mm. Ganito lang, oh. Bolt ng tappet cover, shim cap. Ang tawag nito? Basta ito, yung bolt. And, lagyan ng gasket all.
Isalpak mo.
Tas, eto, pa, hindi na siya gagalaw. <clears throat> Siguro naman hindi siya gagalaw kasi pag lagay mo dito. And kailangan nakasipat ka. Layuan mo yung ano, yung parang maapoy. <laughs> So, dandahan lang. 4.7. So, nag-a-allowance ako hanggang 4.4 and pafinalize sa liha na lang. So, kumakapit pa siya. Kunin natin yung 3 mm. <clears throat> So, shoutout nga pala sa mga tagapanood namin, taga-suporta. Kahit pakunti na pakunti na yung nanonood sa mga videos natin. Maraming salamat pa rin sa inyo. Sukat ulit. Kailangan may allowance ka kasi pag sumobra, wala na ang point of no return na. So, mahirap na. Anong sukat to? 4.5. So, konting-konti na yung ibabawas natin mga do.
So, pagpasensyahan nyo na itong video natin ngayon. Ito lang muna. And ibibideo rin namin yung pag-andar nitong 213cc kung ano andar niya. So, kakagaling lang namin sa laro and yung nakuha lang natin is tatlong champion and isang second place. So, nakukuha pa rin natin yung paraan sa pag-set up ng makina na nananalo pa rin. Kulang pa talaga.
4.5.
So, sa liha na ako magpa-finals mga do. 4.4 something. So, sa liha naman tayo. So, ito mga do, sukat ulit. Double check lang natin. 4.5 something. 4.4 something. So, targetin muna natin is 4.3. So, medyo malayo-layo pa. Pero, ganito style dyan. So, pag shimming, kailangan matyaga ka. Huwag masyadong nagmamadali, huwag masyadong mabagal.
Mabagal.
Kailangan mo sanayin sarili mo na konting bilis naman kasi lalo na sa amin, kumakarera kami, kailangan mabilis talaga yung mga kilos na mabilis ka mag-isip. Yung dahan-dahan lang, apply mo yun sa service sa mga motor pang daily. Pero pag sa karera ka, sanayin mo sarili mo, mabilis ka mag-isip. Kasi may mga times na kailangan ng agapang solusyon pag sa karera. <clears throat> So, sa ganung paraan, nasasanay yung utak mo na gumalaw ng mabilisan. Mag-isip ng mabilisan. So, gaano ba ka-importante yung shimming? So, ito yung nagsisilbing valve, cam to valve clearance mo. So, pag kailangan mo ng clearance na 0.13, eh, ganito gagawin mo. Pag sumubra ka, 0.9 pa yung clearance mo. So, lilihain mo lang gamit to. So, wala nagturo nito. Malamang siguro ako pa. Kasi, yung iba gumagawa ng hawakan ako. Ito lang ginagawa ko.
So, medyo mahirap talaga siya. And pag madali kang anong tawag nito? Madali kang magsawa, hindi pwede sa'yo to. Yung trabaho nito.
Patient.
Kailangan tiis-tiis.
Patient, patient.
Patience. Patience is a virtue. 2-2.
Kinahugaw.
So, yung gamit kong liya is 80 grit.
A few moments later.
So, ito na mga do, moment of truth. 42. 4.2. 0.02. Kabila. 4.02 din. Kaya natin itong 4.2. Kapal, di ba? So, hindi nga pala siya pwede dito sa ano. <clears throat> Yung cam natin is 8.0 leaf. So, hindi na siya pwede dito sa version 1 na valve spring ng Pitch Bike. So, yung ginamit natin is version 2 na na Pitch Bike. <clears throat> Ito siya, oh.
Nasudlanan na ko.
Ito, nakabit ko na. Ito yung version 2 na Pitch Bike. So, medyo malaki yung windings niya sa bandang itaas. So, ito yung ginamit ko. Inikot ko, hindi maikot yung sa bandang exhaust. So, nagbabind na to ng ano, nasasagad na. So, kaya hindi siya pwede. Parang isa. Gunit ko na. So, multitasking kami dito. Kahawak sa camera.
Hawak sa toys.
Kahawak pa sa tools. Ito yung sitwasyon nyo. Halimbawa, nakaganyan ka. Tapos nakaganyan. Gunit sa camera, gunit sa camera, gunit sa camera. Oh, nakaganyan. So, multitasking. Yan natin to. So, moment of truth to mga do. If kasya ba? Yun, oh. <clears throat> Kamali lang nga pala ako sa pagsukat.
So, babawasan pa natin siya ng konting-konti. So, 4.2. So, gawin natin 4.1.5, 4.15. So, tanggal ulit. Hawak nito.
Gamay lang.
Many, many minutes later.
So, ito na mga do, 4.1.5 na siya. So, ilagay ulit natin. So, ito na mga do, nalagay ko na. And lalagyan ko na ng oil. Si feeling ko sakto na to mga do. So, ayun. Kasya na siya mga do. So, 20. So, yan yung nilagay kong clearance sa exhaust. So, goods na mga do. Sana may natutunan kayo kahit wala.